i'm gonna heal ibaba man ng marami Kung mahirap ay hindi yan basiyan Sipagan at sipagan, kabutiyan ay palaging tuloy lang Napakasarap ang buhay sa simpleng pamumuhay Kung saan dito tayo ay sanay Dati pang naglalakbay sa kahirapan pagod na ako Pero tiniis ko lang at tinitiis ko lang Lalo't merong pamilyang umaasa Nagbibigay pag-asa, nagtutulak para umabanti pa Para ituloy ko pa ang mga nasulat na At pinapangarap pa kahit di man sigurado Malabo man masyado ay tinutuloy Pinoy Kahit para na akong lumalangoy sa nagbabagang kumunoy Hirap pag iwasan, proseso'y enjoyin mo lang at laging tatandaan saging. Sa Yan you know? o. Yan. Pahinga muna abang naga aintay ng hakote. Yan. Ang aking <laughs> um. <laughs> kasama. <laughs> Hindi ka pa po madulas. <laughs> Yan. Agya pala titiba pagod na. Ayan, uh, ha, ko iya siya daw na naman maghakot Ayan, antira tira. Kadatas lang namin magpiling sa baba. Andi na naman kami sa malapit sa kobo. May naiwang saging. Hmm. Pwede na prituhin. Ayan na yun na ni Darling. Diyan sa ako. Nagpambili na kami bigas.